Bagong love team sa studio, kinakiligan ng mga Dabarkads at mga netizens, Miles at Kiko kinilig nga ba sa isa't isa? Mga netizens, napansin ang mga tingin ni Kiko kay Miles. Hashtag Kimi, o Miki na nga ba? Ngayong pangalawang araw ng Abril, April 2, 2024, ay bumisita si Kiko Estrada sa Eat Bulaga Studio, para mag-promote ng kanilang palabas sa TV5, na Lumuhod Ka sa Lupa, at para maglaro na rin sa isa sa mga inaabangan ng mga manunood, na segment na Periphery. Dito nga, ay maraming nangyari, dahil kung noong Lunes April 1, ay pinaiyak sa katatawa ng mga Dabarkads ang mga manunood, at mga netizens, ay pinakilig naman nila ngayon ang lahat. Hanggang sa nakakuha na ng 12,000 pesos si Kiko, at ang huling card, ay 10 mangoes. Dito nga nagsimula ang hindi inaasahan ng marami, dahil biglang sinabi dito ni Maine, na magtsikahan daw muna. Na agad naman ngang sinimulan ni Miles at Kiko, pero sa pag-uumpisa pa lang ng kanilang usapan, ay makikitang kinikilig na kaagad si Maine sa dalawa. At ganun din naman ang iba pang EB Girls, na sina Carren, Tash at Ryzza. Lalo na nga, nang biglang hinawakan ni Miles si Kiko, na dahilan para makita ang reaksyon na ito ni Maine, at ganun din mismo si Miles. At maging sina Carren, Tash at Ryzza, ay makikitang tila kinikilig na rin. Hanggang sa napansin na nga ni Maine dito, na tila namumula nga daw itong si Miles, habang nakikipag-usap kay Kiko. Na agad namang dinahilan ni Miles, na dahil mainit daw sa studio. Dagdag pa nga nito, na serious person daw siya. Hanggang sa nagbiro na rin nga si Maine kay Kiko at sinabing nangingitim na nga daw ito, dagdag pa ni Bossing na namumutla naman daw si Kiko. Na makikita namang natawa na nga lang si Kiko dito. Tanong pa nga ni Maine kay Miles dito kung mainit ba, na sumagot naman si Miles ng oo, pero sabay sagot naman ni Maine, na ginaw na ginaw nga kami eh. Na mapapansin namang, kinikilig na din ang mga legit Dabarkads netizens na nag-comment, na tila may spark nga daw ang dalawa, at pwedeng maging love team. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po.
Pero, hindi pa nga natapos dyan. Dahil napansin dito ni Bossing, na pinagpapawisan nga si Miles, kahit na malamig naman sa studio. Kaya naman, mapapansin ang tingin ni Kiko kay Miles, na napansin din naman ng mga netizens. Na makikitang panay ang tingin kay Miles, habang si Maine naman, ay kinikilig. Makikita pang ang kinikilig sina Ma'am Alan, Carren, Tash at Ryzza, habang isinusuot naman ni Miles ang jacket kay Kiko. Na maririnig pa nga si Tash dito, na kinikilig, matapos nga nitong sabihin, "Hala, kilig." Naitanong pa nga ni Maine si Kiko dito, kung kumakanta ba ito, hanggang sa hinarana na nga niya si Miles, sa awiting All My Life. Na makikita pa ngang sa sobrang kilig ni Maine sa dalawa, ay napapatalon na nga ito. Kaya naman nang makita ito ni Miles, ay tawang-tawa nga ito, sa ginagawa ni Maine. Hinarana din naman ni Miles si Kiko, sa kantang Sirena, at ang paborito nga nitong kantahin, na Benny Holiday, Este Side to Side pala. Na kinanta niya, nang may dalawang bersyon, bilang energetic, at as a sweet girl lang. Makikita naman, ang legit na reaksyon dito ni Maine, na makikitang tila masaya para nga kay Miles. Sa katunayan nga, ay siya mismo ang gumagawa ng paraan, para tila mapaglapit ang dalawa, dahil pinsan ito ng kanyang asawang si Congressman Arjo Atayde. Na sinabi na rin naman ni Kiko kay Bossing. Kaya naman biro pa nga dito ni Maine, matapos sabihin ni Kiko, na pinsan nito ang asawa ni Maine na si Arjo, na kaya tutulong ako Bossing, sabay sabing sa pag-unlad.
Opo. Kaya tutulong ako, bossing.
Shout out!
Sa pag-unlad.
Samantala, humingi din nga ng tulong si Maine kay Kiko, na punasan ang pawis ni Miles. Biro pa nga ni Miles dito, na punasan din daw nito ang leeg niya. At matapos ang jackpot round, ay niyakap ni Kiko si Bossing sa sobrang tuwa nito. Pero, tanong naman ni Bossing dito, kung bakit siya lang ang niyakap ni Kiko. Kaya naman, agad na niyakap nito si Miles.
Samantala, matatandaang, sa isang interview kay Miles nito lang March, ay inamin nitong inaayos nila ni Elijah ang kanilang relasyon. Samantala, narito naman ang ilan pa sa mga comments sa kanilang YouTube livestream. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang masasabi nyo patungkol dito?